Posibleng uh, makaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C ang ilan sa mga umano'y biktima ng madugong kampanya kontra iligal na droga. Ilang linggo bago ang confirmation of charges hearing ni Duterte sa September twenty-three, iniulat ng Victims Participation and Reparation Section o V P R S ng I C C na tatlong daan at tatlong biktima ng drug war ang pasado po sa criteria o pamantayan para makibahagi sa pre-trial proceedings ng korte. Kabilang sa criteria ang kumpirmasyon ng kanilang pagkakakilanlan, kumpirmasyong nakaranas po sila ng pinsala, at kumpirmasyong ang mga ito ay dinudulot o idinulot ng mga krimeng ibinibintang kay Duterte. Kabilang sa magiging testimonya ng ilang saksi ang kawalan ng dignidad sa kamatayan ng kanilang mga kaanak at kung paano na o kung paano na lamang sila itinapon na para mga baboy. Ayon sa I C C Accredited Counsel na si Attorney Joel Butuyan, malaking bagay ang mga testimonya para malaman kung mananatiling crimes against humanity o murder ang kakaharapin ni Duterte.
Sa range of crimes that were committed during the drug war, ang pinakamarami actually ay yung mga illegal imprisonment, yung mga illegal detention. Kasi, kasi almost half, oh, almost half a million yan, no?
Arbitrary detention. Mm. Mm.
Yung yung uh, murder, mga uh, ang ang maximum estimate is mga thirty thousand, pero yung illegal imprisonment, almost half a million ang nag-suffer diyan.
Tinig po ni I C C Accredited Counsel na si Attorney Joel Butuyan.